Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Motor Ace, Lulumboy, Bocaue Branch, para dito sa bagong-bagong nilabas ng Yamaha Aerox one five five version three. So ito po yung standard, yung kulay blue niya. So ayan, iikutan natin at titingnan natin yung mga specs and features nito. At ganun din, alamin din natin yung cash price and installment dito sa kanilang branch.
Nokskie Vlog.
Ayan, nandito na ngayon yung bago-bagong Yamaha Aerox one five five version three. Ito yung standard, yung glossy blue. So meron din niyang kapareho sa Sniper, yung ayun, kagaya nun. Yung standard ng Sniper, kulay blue. Parang pareho sila ng kulay at nung decals. Ngayon meron na dito. Meron din siyang kulay puti tsaka kulay black na ito. So nakita na rin natin sa personal. At napaka angas din pala ng pormahan nito. Makita natin dito sa kanyang headlight. Ayan, unahin na natin dito sa harap. Ayan, yung kanyang headlight ay naiba na compare dun sa version two, ang disenyo nito. So lumiit yung kanyang park light dito. Ito, parang kilay niya. Ayan. Then sa taas, ito yung signal light niya. Kabilaan yan. L E D na rin po yung mga ilaw nito. Pati yung kanyang Uh, headlight, ayan. Sa tingin ko parang projector siya eh, no? Ang ganda ng design, pa ano siya, pa rectangle, no? Para na ring mata talaga ng robot. Tapos meron pa siya ditong pagka-carbon fiber finish, oh. Ang pinaka-winglet niya, no? Kahit di mo na lagyan, may design na siya dito. So ang ganda ng pagkaka-disenyo ng bagong Aerox, no? Mag-, pero maganda rin naman yung version two, no? Kumbaga nasa Nasa choice nyo na lang yan kung ano yung mas uh, gusto nyo. Pero para sa akin, siyempre, mas latest to. Ito yung mas maganda, no? So dito naman, meron siyang glossy blue dito. Tapos yung Aerox na tatak. Then dito yung kanyang uh, racing na decals. Then dito sa gitna, kulay matte black finish. Then yung logo ng Yamaha dito. At sa head, ito. Wala pa siya nakalagay na ano, visor dito. Meron yung visor na maliit, no, nilalagay dito. Ayan. Tapos andito yung kanyang blue core. Ayan. Then dito sa side, dito sa side makita natin yung Yamaha. Then sa side fairings ulit dito sa baba, meron din siyang Aerox na nakalagay dito. Then yung decals na kulay puti tsaka black dito. Ayan. Tapos nakalagay naman sa ilalim yung V V A Variable Valve Actuation. Ayan. Then baba tayo dito sa kanyang fender. Ayan, sa fender niya, glossy black naman. Ang ganda ng pagkaka-design din. Very sporty. At dito, matte finish na black. Then naka-allen bolts yung mga uh, pihitan niya dito. Then sa kanyang uh, disc brake sa harap, ito, naka-round shape. Then naka-single pot caliper. At ito yung kanyang speed sensor dito. So hindi naman siya A B S, ano. Then sa kanyang mags, kulay blue din. Ang ganda combination sa fairings dito, no? Tapos yung size ng gulong, so tingnan natin, ayun, yung size ng gulong dito sa harapan, one ten by eighty by fourteen. Tapos masisilip na rin natin dito yung kanyang busina, ayun, no. So ibig sabihin malakas yan kasi dinig na dinig natin sa sa front, no. Tapos dito may air ventilation din siya dito sa may harap. Ayan. So ito pa yung isang nadagdag dito sa version three, yung kanyang disc brake or disc brake na rin yung kanyang likod. Yun yung nadagdag dito. Ayan. Naka single pot caliper siya na malaki. Ayan, disc niya sa likod. So round shape din. Ayan. Tapos uh, liquid cooled. Ito yung kanyang radiator. Ayan, makikita natin yung design dito. Ang ganda ng kanyang cover. Then yung kanyang muffler dito, ito. Halos same naman dun sa version two yung uh, disenyo nito, pati yung kanyang heat guard. Ayan. Then naka dual shock na rin. Ayan, yung kanyang shock sa likod. So kung gusto nyong palitan, pwede rin naman. Mas madali pa siyang palitan kasi eto, nakalabas na rito yung kanyang ano, no, yung tornilyuhan niya. Ayan, no, madali na siyang uh, ikabit. Hindi ka na siguro magbabaklas dito ng fairings, no? Ayan. Then punta tayo dito sa kanyang taillight. Ito, ang kagandahan dito sa taillight, napakaliit lang. Marami nga nagsasabi kahawig na daw to ng uh, taillight ng R three, no? Halos pinagpare-pareho nila sa Sniper, ganito rin yung disenyo. Then meron siya dito sa may taas na logo ng Yamaha. Then sa kanyang signal light, eto, nakaseparate. Then L E D na rin yung mga ilaw nito. Sa ilalim, meron siyang ilaw sa plate holder. Then yung fender niya, ito. Yan o. Ang haba ng fender. Yan o. So may reflector din yan sa likod, ano. Tapos flexible yung kanyang plastic. So all goods, uh, quality. Tapos ito naman yung gulong niya sa likod. Ayan. Tingnan natin yung size, kung anong size nito. Malaki ang size nito. Ayun.
one forty by seventy by fourteen.
Sa likod. Tubeless na po yan. Ayan yung kanyang mags, no? Then dito sa kanyang panggilid, ito yung kanyang airbox. Nakalagay dito yung Yamalube Genuine Oil. Then yung panggilid niya, wala na po itong kickstarter, no? So dito rin naman yung panggilid ng version two. Parang pareho lang sila. Then sa side stand, meron din niyang kill switch. So punta na tayo dito sa kanyang uh, panel, ano? Ayan, ito yung pinakamagandang upgrade din ni uh, Aerox. Itong kanyang panel, parang nakalutang na dito. Ayan, no? Nakaangat siya. Para siyang isang cellphone na nilagay lang dito. Ayan, no? Tapos ito, may tatak na Yamaha. Fully digital nga pala to, no? Ayan. Then, makikita natin dyan yung kanyang mga function, yung speedometer, odometer, check engine, lahat na po ng information na pwedeng tingnan natin dito sa kanyang panel, no? Then, ang ganda ng design dito, ito. Glossy blue, then may logo ng Yamaha yan dito. Then, itong standard ay naka disusi pa siya, no? Ayan. Naka shutter lock key. Ito yung kanyang susi. Then, dito rin pinipindot yung fuel and then yung sa seat, no? Ayan. Ito naman yung uh, fuel tank niya.
At meron naman itong fuel capacity na five point five liters.
Then, ito naman yung mga switch niya dito. Ayan, meron siyang high and low. Then, yung pindutan ng menu. Dito pala. Ayan. Third signal light switch, busina. Then, sa kabila, ito meron siyang bukasan ng mga ilaw. Tsaka yung sa hazard niya. Then, yung electric starter niya dito. Ayan. All goods, no? Napakaangas. Ito naman yung lever niya. Naka, ano yan, naka-alloy. Then, yung brake fluid niya, kabilaan. Ayan. Ito. No? Then, pagdating sa upuan, ganda rin ang upuan nito. Ayan, no?
Very sporty na rin yung forma. Makinis siya, tapos kitang-kita mo yung stitches dito. Ayan o. Tapos manipis lang dito sa kanyang O B R. So wala siyang grab bar. Ang pinaka grab bar niyan dito na. Dito na hawak yung O B R mo. Ito, meron siya dito. Kabilaan yon. Yung side na to, ito, meron siyang pagka-carbon fiber finish dito. Ang ganda ng pagkaka-design, no? Maskuladong maskulado ang datingan, no? Tapos sa kanyang, uh, footboard, ayan, malawak din. Mahaba, pwede mo din sagad dito yung paa mo. Pwede rin hanggang dito. Tapos yung angkasan pala, ito. So alloy, napipilip din siya, no? Ayan, napakintab. So ayan po yung bagong-bagong Yamaha Aerox one five five version three. Sa kanyang price dito sa kanilang branch ay meron siyang cash price na one hundred twenty-eight thousand. May down payment na seventeen thousand three hundred, twelve months thirteen thousand eight hundred three, twenty-four months eight thousand two hundred fifty-eight, thirty-six months six thousand two hundred four. May rebate pa na two hundred yan pagka updated tayo nagbayad dito. So ayan, available na yan dito. So kung gusto nyo naman yung, uh, yung turbo na ito, i-request nyo na lang dito kay sir para ma-assist nila kayo, no? So ayan. Tapos meron din silang mga available na units pa rito. Ayan. Kompleto sila, yung A D V, uh, P C X, yung N MAX version three na standard, meron din sila dito. Ito pa yung dating yung Aerox na version two, meron sila. Ayan. Mio Gravis, Honda Click. Ito, kompleto yan. Honda Click one sixty, Raider F I, meron sila dito. Ayan, dalawa.
Meron din ditong Mio Fazzio one two five.
Ayan. Mio i one two five, then mga repo, marami sila ditong repo, no? Ayan, mga karamihan dito, mga Honda Click. Tsaka yung T B S, meron sila dito. Ayan, T B S. Ayan, ito yung re-release na Sniper. Ayan, no? Sniper one five five standard. So, ayan po, mga kapatid, maraming maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.